Mga punuan.
Pinagong po, pinagong. Pinagong, pinagong. Pinagong po. Oh, pinagong.
In the search for truth, a path will be made.
Pinagong.
Hihiramin ko yung katawan. Hihiramin ko ang galing.
Pinagong po.
Magtulungan tayo, okay?
Bago lang ito natin pinagong.
Fingerprint niya. Ibig sabihin may isang tao nagpanggap na ako para umalis siya ng ospital.
Pinagong. Malaki, ma'am. Ay, sir, oh.
Ah.
Pinagong.
Behind the accident.
Pinagong, ma'am. Ayun pa po, bago luto na. 35 up, tatlo sa daan.
TV.
O kuya, apat.
Lalaki.
Ah, tatlo yun, apat. Apat kaya.
Sa ukay-ukay.
O, apat po.
Pareho.
Kumain ako, umuwi ka na. Eh, walang naninigarilyo dito yung mga anak ko eh,
Dami na uwi.
Eh, yung mga anak ko, babae, eh, ano sa
Kaya nga naman ang na rin, hindi pinaliko din mga private na yung
Dapat talaga
Pag ako may nakaamoy ko, <coughs> pag ang ganun ako.
kaya mga truck.
Nagagalit yung mga anak ko pagka
Sayang mga to. Ay, mga truck.
Suso, balagan.
Mga truck na pinababa din dito sa ano.
Hindi ako nagkaroon ng panibira.
Kaya nga, sus. Yung ano, makakita ko ng babae nagsisigarilyo, sabi ko pag kami hindi mo ako ng babae. Sarap sampal. <laughs> Ganun, ganun. Uy, Ginoo ko. Asawa ko kuya, pag ganun ko sa taas, sus, Ginoo ko, makatingin. Natayo ang mga balahibo ko makatingin. Hindi naman yan siya ganun dati, kuya. Nung umuwi yan sa kanila nga matagal hindi na uwi sa bahay. Sabi ko pag huwag ka na lang babalik, doon ka na lang. Marami pa akong maipon ko pera ko, kung wala iyak. Kaya hindi man ako magastos, wala akong bisyo. Marunong din ako maghanap buhay. Mamaya kuya, ganito nag-ano ako ng isda. Mamaya magluto.
Dahil po, tati pinapalagyan na ng dingding arin kay ano, si Galadgad. Lalagyan natin ng sidings. Oh, nagkakapurma na. Ayos na, okay, itira. Oh. Kuya, itira, ano ka dito na? Diyan na magdugtong. Ay, ari po pala, ari. Aring isa.
Ay, dapat na okay, dapat din ay maiksi, gawa na nga hanggang din eh.
Dito na magdugtong. Alin ba mas mahaba sa dalawa?
Lalagyan natin dito na nakakuno eh. Gawa na lalagyan ng plywood.
Ay, tingnan mo daw yung kulago na. Wari ko yung lago na yun na.
Kapos din, sing haba nito.
Kapos din ba? Ay, hala.
Nawala lang, yung paa na rin, hindi nga nawala.
Yari na. Oh. Saka mo puputulin.
Saka ko tatanggalin. At ito ilalagyan ko ng bisagra ah. Hindi may ibukas ito eh.
Teka ko, Iter, ano ka't idiretso na?
Ha?
Baka aabot na pag, eh, pero kapos pa rin, ano.
Kapos. Yan naman ito ilalagyan natin ng bisagra ah.
Ari din.
Aba, hindi mo bubuksan ng huli yan.
<laughs> Sana tayo hindi na bubuksan na.
Ay.
Ha?
Hindi bagay ito pag hindi nabubuksan, aba.
Ay, sa bagay, hala. Ay, yung unahan. Kahit hindi na, may private na naman doon na, ano.
Pagkadahil mo ito may kargang gulay, hindi kahirap yung karga.
Marami ay karga, ay yung makina. Pero malakas naman.
Ay, malakas ang makina nito.
Parang mataas ko yung Iter. Hindi ba? Sakto ba ka?
Sa camera lang yan.
Eh, talaga rin.
Ano kaya? Naka-shades ka. Ay, tanggal mo yung shades mo. <laughs> Pero maganda na ang dali na rin.
Ganda ano?
Quality.
Pero tama nito yung rin pagkahaba-haba, ayan oh.
Mahaba, oo. Alin sana ang pupugutan, ano kat putula, yan sama naman lalong tingnan, ano.
Hmm.
Sasama, yan na talaga ang porma na yan ay. Ha?
Matay, papasok na.
Unti-unti na po nabubuo si Galadgad. Talagang hindi papayag na hindi sasakyan po ay.
Ganda na yan, utoy.
Quality, ano?
Oo. Pinapalaway nga ni Kunay, ni Easy.
Mo! Ha? Ha? Ay, hindi ka nakilala niyan. Mamaya na lang, Brian. Ari na po, si Galadgad, oh. Ayos na, nabuo na po yung sidecar. Tapos ay na-okay na rin yung preno. Makakarga na po uli natin.
Yan, dito na po tayo sa bukid. Oo. Ayos na po. Oh. Swak na swak at sakto yung kanyang crates. Para sinukat oh. Parang sinukat. Kainam. Oo. Tapos po, yung anong tawag dun? Yung ilang ano po natin, ilang anong tawag dun? Ilang yung isang maghapon po nung hindi natin siya nagamit. Ang laki din po ng nagastos natin yung pag yung tayo nagmamasahe. 20, 20, 40, makadalawang balik tayo. Oh. Mga 100 pesos din po, 250 yung magiging pamasahe natin pag tayo madami pang order. Ay ngayon, no, kung 50 pesos or 80 pesos na yung gas niya, halos buong araw, round na tayo, balik-balik. Kaya ho, napakalaking tulong. Tapos yung pa-order natin, lahat maano pa natin, magagala, lahat mabibigyan po ba? Oh, na yun lang yung gas natin. Kaya ho, ayos, panalo po. Yan. Salamat po sa inyong pagsama na po. Tayo po pala kanina ay luwas, galing po tayong Candelaria, ho, may inasikaso lang po. Yan, makikita po naman doon sa ating episode. Oh, yan. Ari na po. Oh.